million dollar donation. The room went silent. Grandma's fork clattered against her plate. What donation? The woman looked confused. The hospital wing? Mister Rivera's been funding it for three years. The new pediatric cancer center. We're naming it after his mother. My mom's hand went to her mouth. Brandon stammered. You donated two million dollars. two point three, the woman corrected. It opens next month. The dedication ceremony is March fifteenth. My aunt grabbed the papers from the woman's hands. This says he's been the anonymous donor since twenty twenty-one. Grandma stood up slowly, pulled away. You spent three years telling everyone I was a failure. You called me lazy in front of forty people. Why would I tell you anything?
Hermione, dito ka lang nga.
Face went pale.
Dan ka lang oh.
It's March fifteenth, I said, grabbing my coat.
Naagaw mo yung pagkain dong eh.
You're not invited. My name will be on the building, right next to Mom's. Grandma's voice cracked. Please, let's talk about this. I looked at her birthday cake still sitting on the table. You said I only show up for free food, so I'm leaving. Brandon tried to speak.
Siba talaga oh.
Nathan, man, I was just, just what? Just insulting me in front of everyone? Just agreeing that I'm worthless?
Hilig mga agaw.
My uncle stepped forward. We didn't mean it.
Marami naman.
My grandmother said I was six, seven, man. I see K edits, dude. That's one guy. That's one.
Wala na sila mami guys. Bigla na lang nawala, hinahanap namin. Hindi kami na kung anong nangyari sa mami nila.
How about your day, Mister That's two, bro.
Yan.
That's a two-piece shot. That's a two.
Mabuti na lang magto two months na sila bago nawala mami nila. Eh, kumakain na sila ng cat food ngayon.
I am not trolling.
Ayan, na masiba nga ito, si Hermione. Yung kulay gray si Hermione. Ito medyo malaking black, si Panther. Ito medyo maliit na black, si Ginny.
Now we have
Yan.
We have a hundred fifty. Oh my
Kinuha ni ate ang pangalan sa Harry Potter. Kakabasa niya ng Harry Potter, panunood ng Harry Potter. Ayan guys. Hmm?
Yo, remind me what's up. Miss me, what's up?
So kahit papaano, wala silang nanay, hindi sila nakakadede. Malakas sila uminom ng tubig. Tapos, yan, malakas kumain sila ng cat food. Kaya mabubuhay na silang tatlo. Ito naman, uncle nila yan. Kapatid ng mama nila. Tapos ngayon, ginagawa nilang papa. Hmm, dyan sila natutulog sa tabi. Ito, gumawa ako ng kulungan nila. Yan. Pero hindi ko pa masyado sila pinapatulog dyan kasi nakakalabas pa dyan, oh. Yan. Nalagyan ko pa yun siya ng bakal. Nakakalabas. Tapos, bibilan ko ng tiles para maganda yung sahig nila. Para hindi sila magkalat ng dumi ba. Dito lang sila. Kasi hanggang doon sila dumudumi, oh. Sa ilalim ng lamesa. Kakalat. Para dyan na sila tatay. Tsaka dito. Sisimento ko para hanggang doon sa may kanal. Hindi na magkalat yung dumi ng pusa kasi 'di ba yung dumi ng pusa mabaho talaga yon. So dito. Tsaka ito yung dumi namin, may sipon yan. Para dyan na lang, hindi na magkalat ng dumi. Yan. Mabuti naman eh, matakaw sila kumain. Yan o, tama na, ubos na ng cat food nila.
May binili pa akong bagong cat food nila, yung medyo maliliit na bilog talaga. Ito kasi mix to, eh, mix seafoods. Yan. Diyan na sila binibigyan sa sahig. Minto kumain yan. Tapos may, buti malakas sila uminom ng tubig. Bibili pa ako ng tiles para dyan. Ayusin ko yung kulungan nila para maganda ba. Tapos lalagyan ko pa ng higaan dito. Higaan doon, higaan para may lipat-lipatan sila ba. Ano, lalagyan pa ng higaan dito.
Buhok ni Zoe para sa
Para mayroon silang lipat-lipatan.
Dapat hapit na hapit at walang malalaglag na buhok.
Para dyan na yung dumi nila. Hindi na kumalat, diba?
Tapos itatali ko ulit yan ng pangalawang rubber band.
Kalat yung tae.
I just finished my
Tapos mayroon akong biniling ho. Ay, mayroon akong binili pala ng pressure washer doon. Tapos na lang kulang. Kung hindi mahirap maglinis. Ang dumi nila. Ayan.